Yun nga mga kamata, no? Unahin na natin tong sa harap. Bali, dala-dalawang buto lang ilalagay natin. Then yung pagitan niyan, isang talampakan, no? One feet kada ang layo ng tanim natin mga kamata. Para goods na goods siyang tanim nating sitaw na turo, no? Yun mga kamata, tapos na natin tanaman tong likod, no? Eh, itong sa fence ng sitaw na turo. Ayan, yung diretsuhan na yan. Natapos na nating taniman yan. Yun yung si Tito. Nagkakape dun sa kanilang likod, no? Mga kamata. So ayun guys, tapos na tayo magtanim ng ating sitaw na turo. Dahil lang ating tumubo. Update ko kayo. Bye bye.